Hello guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Um, mag-unboxing ako ng parcel na dumating guys, kanina lang. Kanina lang dumating yan guys. Uh, ngayon guys, uh, i-unboxing ko na siya guys. Uh, yan parcel na yan guys ay ano yan, uh, pwede kong pagkakakitaan. Pero yung laman ng parcel na yan guys ay bago ko in-order yan, uh, pang amin-amin lang sana. Kaso nga lang naisip ko, uh, pwede ko siyang ano, pwede ko siya ibenta kaya isa lang dapat yung orderin namin. Pero sabi ko sa anak ko, dalawa na orderin niya at ibebenta ko na lang muna. Kasi okay pa naman yung gripo namin kaya sabi ko, uh, ibe- ibebenta ko na lang muna siya. Ayan guys, uh, bubuksan ko na muna yung, yung parcel ko guys. Papakita ko sa inyo yung laman. Ayan guys, bubuksan ko na guys. Sa bayan guys, uh, may nakita akong ganito, medyo mahal siya. Pero ito, sa Shopee lang namin binili, kaya medyo mura. Sa bayan kasi guys, uh, ang lagayan niya ay plastic. Magandang umaga guys. Uh, yung video ko kahapon guys, uh, naputol kasi dumating kasi yung apo kong may sakit. Kaya hindi ko hindi hindi ako natuloy, hindi natuloy yung aking pag uh, ano, uh, pagbibideo ng aking ibebenta na ano, gripo. Ayan. Yung aking gripo na nabili guys ay ano, hindi sa plastic nakalagay. Naasahan ko sa plastic nakalagay. Sa ano siya nakalagay guys? Ah, sa eco bag. Ayan oh. Sa eco bag siya naka, nakalagay. Ayan. Bali dalawa yung laman ng parcel ko guys. Kasi dapat isa lang yung bibilihin ko, pang amin-amin lang sana. Pero naisip ko, ah, ano, ibenta ko na lang muna kasi okay pa naman yung ganito namin. Ayan. Nababali ito siya guys. Oh. Nababali siya. Ayan. Ayan. Tapos naiikot din. Ayan. Pag naikabit na siya, naiikot siya ng ganon. Ayan. Pag ganyan-ganyan. Ayan. Ito yung kanyang anuhan ng ano, ikutan. Ayan. Hindi ko lang alam guys kung katulad ba ito siya nung amin kung matibay o ano kasi hindi kasi nakalagay sa plastic. Hindi ko alam kung matibay ba ito. Bahala na guys. <laughs> Basta ano, uh, ibebenta ko ito muna. Isa lang kasi dapat ang orderin namin kasi nga pang amin-amin sana. Uh, sabi ko sa anak ko, gawin na niyang dalawa at ibebenta ko na lang muna. Ayan. Yan lang guys. Yung laman ng parcel ko. Bali dalawa. Ayan. Ayan guys. Oh. Subukan ko siyang ibenta kung, kung may bumili. Tapos, hindi lang naman ito ang ipopost ko guys, yung iba ko pang paninda. May ipopost pa akong iba. Bali ngayon lang ako nagkaroon ng time na ipost yung mga paninda ko guys kasi nga busy ako sa pag-aalaga ng bata. Tapos pag wala namang alaga, ano, uh, gawaing bahay ang ginagawa ko kaya wala akong time na ipost yung aking mga paninda. Ngayon, uh, magpo-post muna ako guys, baka, baka sakaling makabenta ako kasi sayang yung mga paninda ko naka-stock lang. Papakita ko sa inyo guys. Nakita nyo na ito guys, pero pakita ko uli sa inyo. Ayan guys, yung ibang mga paninda ko guys, ang mga sari-sari yan guys. May bag, may mga panty, may mga brief. Ayan, may mga medyas ng bata. Ayan. Ito, yung mga ano, towel na maliliit. Ayan.
Na-stock lang tong mga to, mga, mga to guys, kasi nga hindi ko na sila, hindi ko na sila naiintindi kasi nga may alagang bata, tapos pag walang alagang bata, gawaing bahay, kaya hindi ko na sila na ano na intinding ibenta. Ayan, meron pa ako ditong mga yung pag may handaan guys, yung nilalagyan ng paper plate. Ayan, may natira pa akong ano, dalawang dosena. Bali limang dosena tong ano ko guys, ah, ano, ganto. Ay, hindi ako nakagawa. Wala. Ayan, ayan guys, oh. May natira pang dalawang dosena. Ayan. Tapos yung kumot ko, ano to, ah, anim na piraso, ito isa na lang natira. Ayan. Tapos yung tuwalya, ayan, wala pang bawas. Kinuha ko lang ito kay Bombay guys kasi ano, ah, naawa kasi ako kay Bombay kaya kinuha ko lang yan sa kanya. Kung ano yung ano, kung ano yung benta sa akin ni Bombay, yun lang din ang ibibenta, ganun din ang presyo ang ibibenta ko. May nabili rin kasi ng mga ganito sa akin guys pag ganyang yung biglang kailangan nila, kunwari ah, pangregalo sa kasal. Yan, may nabili rin yan sa akin. Pero pag wala namang bumili, pang amin-amin na lang din guys. Yan. Tulad nito, anim to. Yan. Pag may kasalan, may, may nabili ng ganyan sa akin. Ayan, ayan guys, so ang dami pa nito guys, so na-stock lang. Balak ko nga ibenta na lang siya, ibenta na lang sila ng mura para maubos lang. Yan, para maubos lang siya. Kaysa naman na-stock yung pera ko dito guys. Ayan. Kaysa naman ma-stock, ibenta ko na lang sila ng mura. Kahit yung dating presyo na lang kung ano yung bili ko, ibenta ko na lang sila ng ganun. Ayan, ayan guys. Ayan, ipopost ko muna yan mga yan guys para ma makabenta ako. Pasakali lang. Ayan. Ayan guys, ngayon naman guys, uh, gawa naman ako ng ano ng yelo. Kasi dalawang araw na ako walang yelo guys, gawa ng gawa nga nung apo ko guys ay nagkasakit. Kaya ayan guys, gawa muna tayo ng yelo guys, guys, sayang ang benta. Ayan guys, tapos na ako gumawa ng yelo. Bali, walo lang yung ginawa ko guys kasi hindi naman yan nauubos maghapon. At saka araw-araw naman ako nagawa ng yelo. Ayan, pagkatapos ko magawa ng yelo guys, uh, magre-repack naman ako ngayon ng Joy. Ayan, binili ko yan kagabi. Bali, ngayon ko lang yan i-repack guys kasi maaga ako natulog kagabi. At saka maaga na talaga ako matutulog guys kasi sa katulad pala namin na may high blood, uh, bawal pala magpuyat. Eh, lagi araw-araw akong puyat kaya binago ko na ngayon yung oras ng tulog ko. Ayan, ayan guys, i-repack ko na yung Joy guys.
Ayan guys, ah, magre-repack na ako guys. Ayan, ang so, ang size nitong binili ko guys ay ano, one point five liters. Ayan. Sa isang five, sa, sa, sa isang one point five liters guys, ah, apat ay limang ganito ang nalalagyan ko, tapos may natitira pa ng konti. Ayan, nakakalibre pa tayo ng pang, ano, panggamit natin sa paghugas ng pinggan. Ayan, magre-repack na tayo guys. Ayan guys, oh, sa isang one point five liters, ito yung nalagyan ko. Bali limang piraso. Ang bili ko dito guys, sa isang one point five liters ay fifty pesos lang. Ayan. Tapos ang benta ko nito guys, ah, ano, twenty, twenty pesos. Kaya yung tutubuin ko dito guys ay ano, ah, fifty pesos. Ayan, kung ano, kung ano yung puhunan ko, siya din yung tutubuin ko. Ayan, malaking bagay yung nagre-repack tayo guys, oh, para medyo ano, ah, medyo malaki-laki yung tubo. Ayan. Tapos may natira pang konti guys, so pang amin-amin na lang. Ayan, nakalibre pa ako guys, di ba? Ayan, sa one point five eh, limang ganito na ilagay ko, tapos may tubo akong fifty pesos sa isang one point five. Kung ano yung puhunan ko, siyang tubo ko. Ayan. Ayan guys, ah, pagkatapos kong magawa ng yelo, ah, mag-repack ng Joy. Ayan, kakain muna tayo guys kasi alas otso na ng umaga. Iinom pa ako ng gamot guys, anong oras na? Oh? Alas otso na. Kaya kakain muna tayo guys para makainom ng gamot. Ayan guys, ah, pagkatapos kong magawa ng yelo, ah, mag-repack ng Joy. Ayan, kakain muna tayo guys kasi alas otso na ng umaga. Iinom pa ako ng gamot guys, anong oras na? Oh? Alas otso na. Kaya kakain muna tayo guys para makainom ng gamot. Ayan guys, kain muna tayo guys. Ang ulam ko guys ay kanton lang. Madali ang luto. Pero hindi naman kami lagi, hindi naman kami araw-araw nag-uulam nito guys kasi masama nga araw-araw, ah, kumain ng kanton. Ayan, madalian lang kasi guys kasi anong oras na. Ayan guys, kain tayo guys.
Ayan guys, ah, pagkatapos ko i-post kanina yung aking mga paninda. Ayan, may bumili na ng isang tuwalya. Ayan, isang tuwalya. Tapos, anim na ano, anim na ganito. Ayan. Ayan, anim na ganito guys, so na towel. Ayan. Pili ko muna siya ng ano guys, ah, yung anim na piraso daw, bawat isang kulay. Ayan, anim na piraso, igi isang kulay. Ano yon? Saglit lang. Saglit lang guys, may nabili lang. Ayan guys, ay pili ko muna siya ng mga kulay guys at i-ready ko na siya at dadalhin ko dun sa, sa bahay nila. Ayan guys, ah, naipili ko na siya ng mga kulay na gusto niya. Ayan, ah, alam nyo guys, ah, matyaga ka lang talaga mag-post nito sa ano guys. Makakabenta ka, hindi ka mawawala ng benta nito. Kaso nga lang, ako kasi guys, busy nga kasi ako, may alaga ako. Kaya minsan nakakalimutan ko na may tinda pala ako, hindi ko siya na ano, hindi ko siya na ipopost. Pero kung matyaga ka lang mag-post nito araw-araw, may makakabenta ka ng araw-araw. Ayan. Ayun guys, teka lang guys, ibabalot ko muna siya. Ayan guys, so iba't ibang kulay yan guys. So. Ayan guys, ah, nakabenta na ako ng anim na ano guys, so face towel guys. Tapos isang tuwalya. Ayan, kulay brown daw yung gusto niya. Ayan, ay, ito guys, so, ito daw gusto niya guys, so yung kulay brown. Ito guys, nung kinuha ko to kay Bombay, ano, mula nung kinuha ko to kay Bombay ngayon, bayad ko na ito, nakakuha na nga uli ako ng ano, nakakuha na nga ako uli ng rice cooker.
Bayad ko na ito kay Bombay. Ayan. Naawa lang kasi ako kay Bombay guys kasi mabait kasi yung Bombay na iyon. Kaya kumuha ako sa kanya nito kasi pang ano na lang din. Parang stock ko na lang din. Kung wala mang bibili, stock na lang namin to pang amin-amin. Pero pag may bumili, ayan, pinagbibentahan ko. Kasi minsan pag may kasalan, may birthday, pwede rin pang regalo. Ayan. Ayan guys, nakabenta na ako guys. Matyaga lang talaga ikaw mag, ano, mag-post nito araw-araw guys sa F B. Makakabenta ka talaga. Kaso nga lang, wala talaga akong time guys. Sayang. Kasi wala kasing ibang mag-aalaga ng apo ko guys, kundi ako lang. Kaya nagtiyaga na lang din ako kasi may sahod naman ako doon araw-araw guys, isandaan sa apo ko. Okay lang isandaan guys kasi apo ko naman yun. Yung gripo ko guys, titingnan ko pa mamaya sa F B ko kung may, may nakagusto na. Ayan guys, o diba? Kahit paano eh, ano, nakabenta ako kahit paano guys. Ayan, sana hanggang mamayang hapon pa guys, sana may madagdagan pa yung benta ko. Ayan. Tiyagaan lang talaga guys, yung mga ganito. Kung gusto mo magtinda-tinda ng ganito, tiyagaan lang talaga. Kaso nga lang, wala talaga akong time guys. Maganda sana magbenta ng magbenta ng kung ano-ano pa. Gusto ko sana magbenta pa ng kung ano-ano. Kaso nga lang, wala talaga akong time. Magandang umaga guys. Ah, ito nga pala yung napamili ko kagabi. Ayan. Dapat kagabi ko pa ito na videohan guys kasi dapat kagabi nakapag-upload na ako. Kaso nga lang guys, tulad ng sabi ko, ah, bawal na ako magpuyat guys. Hanggang ten lang talaga to. Kailangan makatulog na ako. Kaya ayan, ngayong umaga ko na lang uli ito na videohan yung napamili namin kagabi. Ayan, bali yung napamili namin yan guys ay nasa one thousand one hundred mahigit. Kaso nga lang nawala yung aking listahan guys, hindi ko maipakita sa inyo. Ayan, one thousand, kulang-kulang one thousand two hundred yan guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung napamili ko kagabi guys. Ayan mga kasari, ah, ito yung napamili ko kagabi. Ah, isang tie na swak. Tapos isang tie din na birch tree. Ayan, dito ko lang yung pinamili mga kasari sa barangay namin. Kasi hindi, hindi ako nakapunta ng bayan kahapon kasi nga, ah, kulang yung pera ko. Hindi pa rin, hindi pa rin nakakabayad yung may, may utang sa akin. Kaya dito na muna ako namili sa barangay namin. Ayan, isang balot na ano, aji. Tapos apat na Lucky Me Beef. Pero may nakabili na kag-, kagabi ng isa. Kaya tatlo na lang yung natira. Ayan. Tapos isang, tigi isang kahang Camel at saka isang kahang Marlboro Red. Ayan. Tapos mga kanton to mga kasari. Kasi na, naubos yung aking halos lahat ng flavor ng kanton, naubos. Kasi hindi ako nakapamili kagabi. Ay, nung isang gabi pala. Hindi ako nakapamili nung isang gabi. Kaya kahapon, maghapon, wala akong kanton. Kagabi lang ako namili. Sweet and spicy, apat.
Tapos chili mansi, apat din. Ayan, apat na chili mansi. Lahat ng flavor ng Canton binili ko kagabi. Ibig sabihin, mayroon, ano lang pala yung hot, ano, ano ba, hot and spicy ba yun? Ang natira doon sa lagayan ko. Tapos, kalamansi, apat lang din. Ayan. Tapos yung original, apat lang din. Ayan. Tiga apat lang mga kasari kasi nga, maliit lang ang puhunan natin. Tapos, nasa pautangan pa yung pera. Saglit lang mga kasari. May nabili lang. Ayan guys, ito naman yung aking mga kape-kape. Ayan. Kalahating tay na Kopiko Brown. At saka kalahating tay na creamy white. At saka Kopiko Blanca, kalahating tay din. Ayan. Tapos Energen Choco. Ayan, isang tay. Ah, sabi ko, kalahating tay lang, eh, isang tay yung nilagay. Ayan. Yan lang yung napamili ko guys, isang libo mahigit. Ayan, one, one thousand one hundred mahigit. Naka one thousand one hundred mahigit ako guys, pero ang tubo niyan eh, wala pa isang ano, wala pa isang daan. 'Di ba? Kung sa iba pa yan guys, ah, hindi na sila magtsatsaga ng pagtitindang ganito. Isang libo mahigit puhunan mo pero wala pang isang daan ang tutubuin mo guys. Oh, tingnan mo. Ah, tiyagaan lang talaga. Kung wala kang tiyaga talaga guys, nako, hindi ano, hindi magtatagal yung tindahan mo. Pero ako guys, nagtsatsaga lang ako kasi sayang din kasi yung piso-piso guys. Pag yung piso-piso ay pinagsama-sama mo, ah, malaking bagay din. Ayan. Ayan lang guys, yan lang yung napamili ko kagabi guys. Ah, isang libo mahigit. Bali may balance pa ako kasi ang dala kong pera kagabi ay ano, ah, nine hundred lang. Kaya nagka-balance pa ako ng one hundred mahigit. Pero binabayaran ko naman yun guys. Napayag naman kasi yun. Basta pag namili uli ako, babayaran ko siya kung magkano yung balance ko. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang muna itong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.
Gulay lang.